Kami dalawa niyan. Video yan eh. Assalamualaikum.
Yan, video yan.
Ah, video yan.
Oo.
Ayan.
Tapos i-upload mo.
Oh, i-upload natin. Para makita ng ano eh. Na
Dito kami sa Broasted Restaurant.
roasted.
Nagpalibre yung aming isang kasamahan, yung bossing namin.
Ayan.
Kasi bago tumama siya sa Thailand Lottery. Ngayon, bumili siya ng bagong cellphone.
Poco X6 Pro.
Poco X6 Pro.
Pro.
Ngayon, eh, nakantsawan namin, nagpakain siya. Ay, talaga naman, no? Iba talaga yung may pera, no? O, eh, dito kami kumain ngayon.
Kuha na mo ng video.
Yan. Yan yung mga itik nakatingin dito. Hello, guys! Say hello! Aywa. Yan, ito yun.
I-upload natin yan.
Tapos, siyempre, kasama din ako. Alangan namang hindi ako kasama. No? Ah, wala siyang ano?
Meron sa taas mo, pindutin sa taas.
Ah. Oh, siyempre kasama ako dyan. Eh. Hindi pwedeng hindi ako kasama. Oh.
Saka mo pindutin ulit yung ano. Yung pula, yung pula.
Ayan. Eto. Oho. Ayan. Oh. Kakain kami ngayon kasi gutom na ako eh. Kakain kami ngayon ng broasted chicken with hot spicy.
Wow!
Yan. Oh, yan oh.
Oh! Muskil, muskil.
Okay. Oh, ito si sir namin oh.
Yada akil hada bibi.
Ganda lalaki yan.
Yan, oh.
Oh, yan oh. <laughs>
Nandito natin si Jay.
Yeah, okay.
Jay! Nandito kami, magbo-broasted kami. Oy!
Hello, hello. Para nga pala sa mga hindi pa nakakaalam, nandito kami sa Broasted Restaurant, ha?
Pwede na mag-vlogger daw.
<laughs> Pwede na pala ako mag-vlogger daw, sabi ng aming...
Pindutin mo yung pula. Yung pindutin mo.
Alin?
Yung pula.
Ito?
Ah.